Isang simpleng tanong. Kung parehong 10,000 ang ipon mo at ng kaibigan mo ngayon, pero siya naka-dollar, ikaw naka-peso, sino ang mas panalo after 5 years? Alam mo, ito ang sikreto ng mga marurunong sa pera, lalo na ng maraming OFWs at mga mayayamang pamilya. Hindi sila umaasa lang sa piso. Kasi sa totoo lang, habang tumatagal, lumulubog ang piso. Sa video na to, bubuksan natin ang Dollar Ipon Secrets. Bakit mas ligtas ang dollar kaysa peso? Paano ito ginagamit ng OFWs at investors? At paano mo rin magagawa kahit ordinaryong Pinoy ka lang? Pag-usapan natin ang kasaysayan ng piso. Noong 2000, nasa 44 pesos lang ang $1. Ngayong 2025, nasa 56 to 58 pesos per $1. Ibig sabihin, kung may 10,000 ka noon, hindi na ganun kalaki ang value ng piso mo ngayon. Ang tawag dito ay currency depreciation. Unti-unting bumababa ang halaga ng piso kumpara sa ibang pera. Samantalang ang dollar, kahit nagbabago-bago pa rin, mas matibay ang value. Ginagamit ito sa international trade, reserve currency ng buong mundo. At kapag may krisis, dollar ang safe haven. Isipin mo, ang pera na parang tubig. Yung peso, parang tubig sa timba na may maliit na butas. Kahit gaano karami, natatapon pa din. Yung dollar, parang tubig sa isang timbang matibay. Kahit matagal mong iwan, nandiyan pa rin. Bakit tayo laging dehado kapag peso ang ipon? Una, mataas ang inflation sa Pilipinas. Ang presyo ng bigas, kuryente, gasolina, taon-taon tumataas. Pero ang interest rate ng bank savings, 0.25% lang. Pangalawa, dependent tayo sa imports. Kapag tumataas ang dollar, mahal din ang bilihin dito. Pangatlo, mababa ang kita kontra sa gastos. Ang sahod di agad sumasabay sa pagtaas ng presyo. Ang resulta, kahit mag-ipon ka sa peso, parang natutunaw din. Ngayon, tingnan natin ang mga OFWs. Sila ang best examples ng dollar savers. Si Maria, isang nurse sa UK. Every month, $500 ang pinapadala niya. Pero bago siya magpadala, naglalagay muna siya ng $200 sa UK savings account niya. After 10 years, may $24,000 na siya. Kahit bumaba ang piso, solid pa rin ang ipon niya.
Si June, isang seaman, instead of sending everything home, nag-open siya ng dollar account sa Pilipinas. Ngayon, kapag mataas ang exchange rate, halimbawa, 58 is to 1, mas malaki ang value ng dollar niya pag nag-convert siya. Ang sekreto ng mga OFWs na nakaipon at nakapagpatayo ng negosyo, hindi nila ginagastos lahat at hindi rin sila umaasa lang sa peso. May psychological factor din kung bakit mas nakakaipon kapag dollar. Una, perceived value. Kapag hawak mo $100 bill, parang premium siya. Kaya mas hesitant kang gastusin. Pangalawa, foreign currency effect. Hindi ka basta bumibili gamit ang dollar kasi hindi mo laging nagagamit locally. Pangatlo, delayed gratification. Kapag dollar savings, iniisip mo na pang future siya, hindi panggastos ngayon. Kaya ang mayayaman at OFWs, mas nakaka-build ng discipline pag dollar ang ipon. Nung panahon ng mga magulang natin, napakahirap mag-open ng dollar account. Kailangan ng $500 to $1,000 minimum deposit. Pero ngayon, dahil sa fintech revolution, pwede na kahit ordinaryong Pinoy. Halimbawa, sa GCash Dollar Wallet, pwede kang mag-hold ng US dollar balance. Sa Wise Multi-Currency Wallet, pwedeng mag-convert ng peso to dollar anytime. Payoneer, ginagamit ng mga freelancers, diretso dollar ang kita nila. Sa Maya or CIMB, nag-e-expand na rin ang foreign currency features. Ngayon, kahit 1,000 pesos lang monthly, pwede mo nang i-auto-convert to dollar. Parang modernong alkansya, pero mas matibay kaysa sa lata sa ilalim ng kama. Siyempre, hindi perfect ang dollar ipon. Merong currency fluctuation. Minsan, humihina rin ang dollar. May bank or fintech fees. May conversion or withdrawal charges. Ang accessibility, hindi lahat ng bangko may free dollar wallet option. Pero ito ang sikreto. Diversification. Paano yon? 40% peso para sa daily needs and emergencies. 40% sa dollar para sa long-term security. At 20% sa investments tulad ng stocks, bonds, REITs. Ganito ang ginagawa ng mga mayayaman. Hindi sila all-in sa isa lang.
Tingnan natin, case ng mga ordinaryong Pinoy US dollar iponaryo. Isang OFW nurse in UK, tawagin natin sa pangalang Maria. From $200 per month savings, naging $24,000 after 10 years. Isang freelancer sa Cebu, tawagin nating Mark. Gumagamit ng Payoneer, hindi na niya kino-convert lahat ng dollar income niya. Ngayon, may $5,000 reserve siya. Isang empleyado sa Manila, tawagin natin Ana. Sweldo in peso, pero nagseset ng 2,000 peso monthly auto-convert to Wise dollar savings. After 3 years, may 1,200 US dollar na siya. Untouched. Wala sa laki ng kita. Nasa sistema ng pag-iipon. Una, pumili ng platform. Pwedeng GCash, Wise, Payoneer, o traditional na bangko. Pangalawa, mag-set ng monthly target. Kahit 1,000 to 2,000 pesos lang na i-convert mo into dollar. Pangatlo, gawin itong automatic. Set auto debit, huwag manual para di matukso. Pang-apat, treat it as untouchable. Hindi ito emergency fund. Ito ay wealth building fund. Ang ipon sa piso, parang naglalakad sa buhangin, lumulubog, nauupos, natutunaw. Pero ang ipon sa dolyar, parang naglalakad sa semento, matatag, matibay, umaabot kung saan mo gusto. Hindi mo kailangan maging milyonaryo para magsimula. Hindi mo rin kailangan maging OFW. Basta may disiplina ka at alam mo ang sikreto, Dollar Ipon Secrets ang pwedeng magligtas ng future mo. So ngayon, tanong ko sa'yo, handa ka na bang mag-ipon ng dolyar para sa kinabukasan mo o magtitiwala ka pa rin sa humihinang piso?